Isasakay na po ni Bossing yung mga bigas. Ayan po, bali kami ni Bossing ay papunta na po sa Binulasan, Hycen para i-deliver po yun pong tatlong sako ng bigas.
Sukal lang po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta ngayon sa bayan at meron po tayong isa sa ating mga butihing sponsors from London ang nagpadala po para po sa tindahan po ni Hycen. Yun daw po ay pandagdag puhunan. At kami po ay pupunta na nga ni Bossing sa bayan para i-claim po yung pera na padala po ni Mother and Uneng Vlog. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo sa pagtulong po ninyo kay Hycen. Uh, more blessings pa po sa inyo at ingat ka po lagi diyan. Si God na lang po yung bahala pong magbalik po sa inyong mga kabutihan. At dalangin ko po na sana more blessings pa sa inyo para mas marami pa po kayong matulungan. Gawa ng si Mother and Uneng Vlog po ay talagang uh, marami po talaga siyang natutulungan. Hindi lang po si Hycen. At yun, sana po ay pakisubscribe din po ninyo yung kanya pong YouTube channel. Yan, thank you po. Ah. Ayan po at bali na dito na po kami sa bayan. Kukuhain na po namin yung pera pong padala. Tara Bossing, sasama ka sa loob. Tara. Nandito na po kami sa loob. Naantay lang po namin yung tawag sa amin. Kakaunti po ang tao ngayon. Ayan guys, bali na dito po kami sa Kanan Early. Bali pumasok na po pala ay sa GCash ko yung padala po. At ako po dito nagpa-cash out kay Nerly. Kami naman nagpunta pa ng Cebuana.
Ah, uh, Gcash pala eh.
At ito po, nakuha ko na. Bali ito po ay nasa fourteen thousand one hundred plus. Ay, kinuha mo na yung sa cash out.
Oh,
Yan, thank you so much. Thank you po. At ito po ay dadalahin ko na sa Ate Hycen para sa kanyang pandagdag puhunan. Ako po ay bibili ng aner- Erenola. Meron ka, wala kayong kulay green? Ah, maliit. Ganito kaliit ah. Magkano? Ay, yung ganito ah.
Na ito na lang ang kulay pula. Ayan guys, bali bumili na po kami ng dalawang tumbler. At yan po ay lagay ng bigas. Ayan, salamat. Uh, thank you. Na dito po kami sa paradahan po ng tricycle at ipapasakay na lang po namin sa tricycle. At doon na po ang baba na yan sa Hycen. Alam naman po ng driver, yung bahay po ni na Inang Merna.
Much, much, much later.
Ayan po, bali kami bumalik muna dito sa bahay at kukuhain po namin si River. At kami po ay bibili na rin po ng bigas sa pabayuhan po ng palay. At dadalhin na rin po natin kana Hycen. At ako po'y bumili na rin nga kanina sa bayan ng Arenola, lagayan po ng pera. At saka po ng tarapal. Yan. Ito po may tarapal. Bossing! Paano mo na pabukas?
Mamaya eh.
Ilalagay ko lang muna itong mga dala ah.
Tignan mo pati kung sasayad doon na.
Oo. Ay, bukas mo yan at para pag ako iimik, ay maririnig mo. Yan. Sige. Sige, tuloy. Sige. Akin lang pong ginaguide si Bossing. Sige. Tuloy. Sige. Baka sumayad yan sa gilid ha. Tingnan mo. Sige, malayo pa. Sige pa. Sige. Oh, wait lang. Titingnan ko dito sa gilid. Ayan, kasyang-kasya pala. Galing na po si Bossing magpapalabas ng sasakyan. Sige, ako'y doon nalalabas sa may kalsada. Simula po nang galing sila ng Zambales, ngayon lang po namin nailabas si River. Yan po, bali papunta na kami ni Bossing sa pabayuhan po ng palay. At kanina po nung pagdaan po namin sa bayan, nung bago po kami bumalik sa bahay, ay nagpabayo na po si Bossing ng bigas sa pabayuhan po. At dadaanan nga po natin. At yun po dadalhin na rin po natin kina Hycen. Ayan po si Bossing. Talagang nagagamay na po ang pagdadrive. Yung iyong kuwan, dala mo.
Oo.
Yung iyong wallet, na doon ang iyong lisensya. Ay, mga papel nito na dito sa loob. Yung mga Kopya ng mga... Bali, simula nung kayo nagpunta ng Zambales ay hindi pa po ito na-drive. Ngayon na laang. Pero ito naman po, binubuhay ni Bossing ang makina sa umaga kahit hindi po na-drive. May gilangat pwede nang ipasok dito ang sasakyan. Nung nakaraan pong ko ay inayos tong kalsada, hindi po maipasok. Ayan po at nandito na tayo sa pabayuhan ng palay. Mamaniobra muna po ni Bossing tong sasakyan. Isasakay na po ni Bossing yung mga bigas. Yan po ay tatlong sako. Ang isang sako po ay fifty kilos. May paninda pong bigas si Hycen.
Ikaw na raw.
Tatlong sako lang muna po. Pag naubos ay saka po ulit bibili. Kano yun, Kuya Taran?
Seven five.
Pakibilang mo nga. Mamamaya kulang ay.
Seven five. Madami mong palisiga.
Tama. Salamat.
Kilo.
Kami po itutuloy na. Ayan po, bali kami ni Bossing ay papunta na po sa Binulasan, Hycen para i-deliver po yun pong tatlong sako ng bigas. Yan, hindi po niya alam na kami po ay papunta doon ngayon. At sigurado ngayon po ay matutuwa. At ang sabi naman po ng ating butihing sponsor, si Mother and Uneng Vlog nga po, ay yung pong ipinadala niya na pera ay yung pinasa fourteen K ay pandagdag nga po na puhunan dun po sa tindahan po ni Hycen. Kaya sabi po niya ay pwede daw ibili po ng bigas. Kaya ang ginawa ko po ay kanina nga po pagkadating sa bayan ay nagtanong na rin po ako ng bigas. At nagpabayo na nga po kami ni Bossing sa pabayuhan po ng palay. Ayan. Uh, maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Uneng Vlog. Sana po ay more blessings pa sa inyo para mas marami pa po kayong matulungan. At ito po ay talagang malaking tulong po sa tindahan ni Hycen. May mga nagtatanong na nga daw po sa kanya kung may tinda po siyang bigas. Ay wala pa po dahil si R J po ay hindi pa nakakasama sa paglaot. Wala pa pong pampuhunan. Ako naman po ay hindi rin makakapagbigay pa dahil yung sahod ko po, kanina nung nasa bayan po kami, nagpa-update ako ay hindi pa rin po pumapasok. Kaya ayun, thank you, thank you po talaga Mother and Uneng Vlog. Napakalaking tulong po.
Salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta kay Hycen. God bless po sa inyo. Bali, ako po ay nakabili na lang ng bigas sa pabayuhan. Gawa ng, yun po aming palay ay ilang sako na. Yun po ay hanggang pagkain na lang po namin hanggang ngayong anihan.
Baka pati hindi umabot.
Ay meron pa naman tayo sa ano, sa Nakar. Ayun, kaya bumili na lang po ako. At uh, ngayon pala bossing, eh, kumbaga parang mas nagmura ng kaunti. Dati po ay two six. Ay kanina po ay two five ang isang sako. Ayan, pero sa iba, mm, siya nga.
Mabango pa yun.
Pero sa iba, di ba nagtanong si R J dun sa iba ay parang two seven pa daw nga honey.
two one eight yan, two one eight.
May two six, two seven, may two eight. Depende po siguro sa klase ng bigas. Pero magandang klase rin naman po yung nabili namin at yun daw po yung mabangong isaing. Tsaka maputi yun bossing honey. Yan. Thank you so much po ulit, Mother and Uneng Vlog. Paki-subscribe po at paki-support po yung kanyang YouTube channel. Salamat po. Ayan, nandito na po kami at pinipinturahan na po pala ni R J yung ano ah. Ayan, ako po'y bumaba na. Si Bossing po'y magmamaniobra laang. Ay, merong nag-sponsor. Hi, Sen, halika muna. Ah.
Bye, salamat po. Thank you po sa sponsor.
Merong nagpadala. Pandagdag daw puhunan dito at uh, pwedeng pambil pandagdag puhunan daw dito sa iyong tindahan.
Wow, thank you po.
At saka di bagat sabi may maraming nagtatanong ng bigas.
Wow.
Ay, kaya ako'y bumili ng tumbler. Siguro nagtataka ka kanina <laughs> may tumbler.
Wow.
Ay, lilinisan na lang natin ito mamaya doon sa bumba.
Oh, mamaya na
Ay, pakibaba na lang, R J.
Amin.
Oo. Kami bumili na.
Oh. Ay, kanina may bumili, nagtatanong ng bigas.
Ah, may nagtatanong uli eh.
Oo.
Ayan po, at binuhat na po ni na Bossing at saka ni R J. Pero hindi pa po maiisalin at lilinisan pa po natin itong tumbler.
Matagal nakahanap na yan, iya.
Ay, di ba ganun ko ta papuntang papunta sa kuya ako daw, nakakuha sa mga inay pan.
<laughs>
Mantika ito.
Ay, ganyan na lang muna po yung binili kong lagayan po ng bigas. At kay nanay pong tindahay, ganyan din ang lagayan ng panindang bigas. Saka maganda po iyan at may takip. Kumbaga hindi siya ah, hindi siya mapaglalaroan ng daga. Ah, hindi siya maiihian, hindi ma, oo, may takip.
May ikaw na, may takip.
Si R J po yung nagpipintura na rin pala na yung kuwan, lamesa.
Mga pipinturahan ko na kanina.
Lilinisan na rin po ni...
Napasa ko intakto.
Kinakatian lang po ni Hycen yung bomba o yung poso. Lilinisin na rin po yung tumbler. Yan, okay na ako na lang mag-ano.
Tama na. Wala.
Maigi po kami nakabili ng tumbler. Ay, ito na pupunasan lang nata para matuyo. Tapos isasali na rin natin yung bigas para hindi maano ng daga. Ay, parang ulan! Ay, lakas! Halika na muna! Ay, umulan na!
Wala na.
<laughs> Mamaya na lang! <laughs> Lakas ng ulan. Naulan pa rin lang, ay ibibigay ko na sa iyo itong iba pang pera na padala ni Mother and Uneng Vlog para sa pandagdag puhunan sa iyong tindahan.
Wow, thank you po, Mother Uneng Vlog. Napakalaking tulong po ito. Talagang salamat po. Ah, si God na po ang bahala na magbalik po sa inyo pong kabutihan. At lagi ka pong ingatan ni Lord. Salamat po sa mga blessings po. Thank you po.
Bali yung bigas ay two five ang puhunan mo doon, doon sa isang sako.
Oo.
Ikaw na yung bahalang mag, uh, kuwan kung magkano ang isang kilo.
Oo. Kasi yung itong kuwan ay ibibili ko ng karagdagan na oo, para kuwan, paninda.
Yan, maka. Ay, pag-grocery mo na rin ng paninda. Sasakada na, hani.
Oo.
Ay, po tumila na yung ulan. Nadikit. Mas nakamura naman tayo.
Oo. Dali lang naman po linis.
Madali lang naman linisan. Abay, three fifty yung ano ah, yung tumbler na mga nakadisplay do, malinis na. Malakas po ang tubig. Ay kanina, sa bayan, ay bumili na ako ng enerol.
Ah, lagayan ng kuwan na pera.
<laughs> Perahan. Ah, di mo ilalagay yung iyong perahan. O, meron ding tarapal, dinalhan na kita.
Ay, kuwan na niyo.
Ipakabit mo na lang kay R J dito ah, sa labas para hindi mainit.
Ay, ang pera, hindi pwede ah.
Ah, ay taktak mo na diyan.
Ginagawa yung kuwan ah. Ginagawa yung
Yan. Marami ka ng panukli. Mapupuno yan ang siksik, liglig at umaapaw ng mga blessings.
Thank you po ulit.
Ayan, may perahan na po. Green sana ang bibilhin ko, ay wala daw. Ay, ito na ang binili ko. Ay, meron pala maliit. Maliit daw. Ayan ang binili ko. Si Bossing po ay pabalik na sa bahay. At siya po ay pupunta sa fish pond. Ay ako po ay nagpaiwan na at si Hycen po ay sasamahan ko po sa bayan sa pamimili.
Abay, dapat ako nakapost. <laughs> Ay!
<laughs> May customer na po si Hycen na nabili. Yan, yung kay, kay Hycen pong lamesa ay pinapatuyo pa. Pinakang counter po ni Hycen ay dito. Dito po ilalagay.
Thank you, Tia.
Yan, thank you po.
Ako ba naman maganda ang ginawa?
Ah, wow. <laughs> Saan po ang sa inyong bahay?
Eh, malayo. <laughs>
Ah, <laughs> ah, dun lang.
Ito lang po.
Salamat po sa pagbili.
Malapit na. Ang aking shampoo. Ah, wala pa dito. Ang, ang aking, ang aking shampoo ay ano ah,
Ano, Tia?
Tamang-tama po't sasakada si Hycen.
yung
Yun ang bilhin mo.
keratin.
Ah, keratin.
<laughs> Keratin ang
Ayun, isama mo sa listahan na at mamaya ka tayo sasakada.
ay, may, oh.
Yan, nagluto po si Hycen ng pritong isda. Tapos po ay nagisa po siya na may gulay. Yan, at ako po'y makikikain.
Kain po tayo.
<laughs>
Wait, kain. Kain na, kuya.
Kain na daw po. Yan po, at pinupunasan na po ni Hycen yung tumbler. Bali, nalinisan na nga po. At nang maisali na po itong mga bigas. Diyan na lang muna daw po sa tabi ang lagay po ng bigas. Isasali na po ni Alpe.
Ito ba kay isang klase?
Oo. two one six.
Lahat?
Oo. Kaya po si Chang. Dito ka na po bumili ng bigas.
May one sixty nga, ano, may uh, sixty doon na.
Saan po?
Nanati.
Ah, ay dito po ay mura. Magkano dito, Hycen?
fifty-six.
Ah, fifty-six.
fifty-six.
Quatro, ano.
Opo, mas mura po ng four, kaya dito ka na po bumili.
Mura ng kwatro.
Yan naman po ay sariling ani.
Oo.
Yan po ay maganda rin ang pagkabigas.
Sorry.
Oo, ay maganda.
Maganda po.
Ganda yan, Ninang.
Sariling ani ni.
Oh. Yan po ay sariling ani dito sa atin.
Ang may bumili ng pakilo-kilo, hindi may...
No. Ito eh.
Ay, walang karibal si doon na eh, gawa sixty.
Sasali na po. Kama ko yung tumbler. Yan, binawasan mo na po. Aba, yan pala na may gawan, honey. Malaki, kak.
Kasya kaya, isang sako.
Sa, sa palagay ko ate.
Kulang pala yung tumbler na nabili ko. Dapat pala yung makabili pa, hani, ng isa pa.
Magkano ang ganay, ana?
two hundred po.
Ako'y tumaas na, ani.
Maganda naman po itong bigas.
Oh.
Ito daw po pati ay mabango. Yep.
Di, malambot.
Yan po yung kapag isinaing mo daw ay mabango.
Eh, klase ko doon ay
Ayan po at naisali na po ni R J. <laughs>
sa, si, si Lundima, kaklase ko diyan sa, sa, sa kuwan.
Kami po ni Hycen ay pauwi na sa bayan. At kami po ay sasakada na. Ayan po at bali kami ni Hycen ay nagdiretso na po rito sa Leonidas Mini Store kay Mader. At dito na lang po kami sasakada. Hello po! Magandang hapon. Kami po ay sasakada ng paninda. <laughs> At dito naman po kay nanay ay sakadahan din ng mga paninda.
Okay. Anong bibilihin niyo? Mga word of iyo? <laughs>
Kain na kayo.
Ay, opo.
Ano sponsor?
Yes.
Nino.
Mother and Uneng Vlog. Pakisubscribe.
Wow, si Mother Uneng Vlog ulit. Ako nakasubscribe na ako dyan.
Yeah.
Maraming maraming salamat po uh, sa inyong tulong para kay Ate Hycen.
Salamat po. Thank you po ulit.
Hala, magsakada ka na. At sakto na dito si Becca kasi magpapahatid sa tricycle. <laughs> Water. Parang kanina may nagtatanong ay wala ka pang tindang tubig.
Mantika, ano pa mga wala dito? Mga ganyan, magic sarap, mga ano.
Meron na.
Lambanog! Yan ang mabili!
<laughs> Oo.
Ate Nels Lambanog.
Ay si Milot ang may panindang lambanog.
Meron ka na.
Sino?
Si Milot po.
Kailan ang balik nila?
Abay, matatagalan. O baka ba na may puro ganay, ano?
Ay, mabili nga ito.
Ah, mabili yan.
Oo, sa umaga.
Ay, ang kape.
Ano, ano ba yun?
Ay, ano mo lang?
Mga mga
Mother, saan ka po nagpagawa ng ganay ang patungan? Ah, yung pong mga ganay na.
Ay, ginawa ni ano ni Jimmy. At sila may ano yung panghinang.
Ah. Oho.
Pinabili lang ako ng mga ganito, ah, flat bar. Tapos sila yung naggawa.
Ah. Tapos ay yan po yung nilagyan na lang ng kawan, plywood.
Oo. Tapos plywood lang sa ibabaw.
May pala eh. Mm, may pala ako eh. May pala ay sinay tayo magpagawa ng ganayon. Ayan po, at ito na yung mga nasakada ni Hycen. May dalawang tray na itlog. Bambayan pa po sa mga box ah.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang box po ito. May soft drinks ka rin, baga?
Oo.
May soft drinks din po si Hycen. Yan, marami pong napadagdag sa kanyang paninda. Thank you so much po. Sinasakay na po ni Becca yung mga pinamili po ni Hycen.
Ah, hindi ka. Ay, nalagyan na
Yung mga isinakada. At kami po ay, ayan, thank you so much po ulit kay Mother and Uneng Vlog.
Anong soft drinks iyo? Sana, sa huli ang itlog.
Thank you Lord sa mga butihing sponsor.
Sa susunod ay aring mag-chat ka na laang tapos si papadeliver ko na laang.
Wow! Thank you kay Mother.
Para hindi ka na naabalat ng tao ka sa tindahan eh.
Oho. Dito na daw lang po pala si Hycen sa sakada. Sa susunod, Hycen.
Baka ito'y malaglag.
Sa susunod daw ay magchat-chat ka lang kay Mother kung ano yung mga sasakadahin mo at ipapadeliver na lang ni nanay sa iyo.
Ah, tali mo.
Yan. Thank you so much, Mother. Paalis na po kami.
Oo, sige, ingat kayo.
Bye-bye. Kami po ay ihahatid ni Becca. Ayan guys, bali pabalik na po kami sa Kanahaisen. Ito na po yung mga pinamili. At ngayon po ay maulan. Umulan na po ulit. Ayan, at nandito na po kami sa Kanahaisen. Sa tindahan ni Hycen. At ibababa na po yung mga pinamili.
Sukal ng kuwan. Center.
May dalawang tray na itlog.
Saan?
Ayan po ang mga pinamili ni Hycen. Ayan po, ina-assemble na ni R J. Yun pong
Ano kaya? Dalawa kaya ito? <laughs>
para po maipatong na ni Hycen tong iba po niyang mga pinamili. Ayan, salamat po ulit kay Mother and Uneng Vlog sa ipinadala po nila na pampuhunan ni Hycen.
Thank you po ulit kay Mother Uneng Vlog. Sobra po itong malaking tulong po sa aking tindahan at malaki po itong nadagdag sa amin. Thank you po. Si God na po ang bahala na magbalik po sa inyo pong kabutihan. At mag-ingat ka po diyan lagi sa...
London.
Mag-ingat ka po ulit lagi diyan sa London. God bless po.
Ay, taga-London pala sila.
Oo.
Ikaw, R J. <laughs>
Kaya wala pong masabi. Kami po'y talaga sa totoo lang ay wala naman talaga halos kakayang magpagawa ng ganito. Kundi dahil po kay Ate Ini tsaka po sa mga mabubuting sponsor na tumulong sa amin ay baka po wala kaming ganitong tindahan. Salamat po sa inyo. Patuloy lang po ang inyong pagsuporta kay Ate Ini at saka sana po mas marami kayong pangmatulungan na ibang nangangailangan. Salamat po ulit. Lalo na kay Ate Nels nga po, tsaka po sa inyo sa mga sponsor. Salamat po.
Yan, thank you, Lord. At thank you rin kay Becca na lagi naming na nakakasama. Ayan, at ako muna po ay paalis na. Sa isang araw na lang ulit ako dito bumisita.
Ay, ay.
At yan po iaayos pa ni Hycen. At ako po sasabay na kay Becca at si Becca po ay pabalik na po ng Nakar, ay ako po sasabay na sa kanya.
Ay, salamat pa.
Sige, bye-bye.
Salamat pa kayo sa Makata.
Salamat, ate.
Oo, Inang Merna, palis na po.
Sige, ingat. Salamat.
Ikaw, salamat.
Opo.
Salamat, Ate Ini.
Oo. Yan, maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Uneng Vlog. Sobrang laking tulong po yung ipinadala po ninyo para po sa tindahan po ni Hycen. Yan, at bali, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!